Sa lahat ng mga kanluraning sasakyang militar na ipinadala sa Ukraine, ang M2 Bradley Fighting Vehicles ng Estados Unidos o BFVs ay napatunayang ilan sa pinakamaraming gamit at epektibo sa mga labanan sa unahan. Nakapagligtas sila ng napakaraming buhay at nakapinsala ng malaki sa mga puwersa ng Kremlin. Nag-iwan lang sila ng pagkawasak saan man sila dumaan. Matapos tamaan ng malapitan ang isang grupo ng mga tropang Ruso na nagtatago sa mga puno, naganap ang insidente sa maliit na baryo ng Voron na sa unang tingin ay di mukhang mahalaga sa estratehiya. Isa itong maliit na lugar na binubuo lamang ng isang maikling kalsada. May ilang gusali na nakakalat at napapalibutan ng mga sakahan. Gayunpaman, mahalaga ang Voron sa yugtong ito ng digmaan dahil ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Dnipropetrovsk sa Ukraine. Lampas sa mga hangganan ng rehiyon ng Donetsk, kung saan kontrolado ng Russia ang humigit kumulang 70% nito. Noong una, nang magsimula ang digmaan, inilahad ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ang apat na rehiyon ng Ukraine na balak niyang atakihin at sakupin: Donetsk, Luhansk, Zaporizhia at Kherson. Hindi niya binanggit ang iba pang mga lugar tulad ng Dnipropetrovsk noong panahong iyon. Ngayon, gayunpaman, mukhang nagbago na ang plano o kaya naman ay lumabas na ang tunay na plano ni Putin dahil ang Russia ay sumusugod na lampas sa mga hangganan ng Donetsk at papasok na sa Dnipropetrovsk. Mayroon ding mga pag-atake ng Russia sa iba pang mga rehiyon tulad ng Sumy at Kherson. At kamakailan lang ay nagsalita si Putin at sinabi na para sa kanya, ang buong Ukraine ay pag-aari ng Russia. Sa St. Petersburg International Economic Forum noong huling bahagi ng Hunyo, inihayag niya, "Maraming beses ko nang sinabi na itinuturing kong iisa ang mga mamamayang Ruso at Ukrainiano. Sa ganitong diwa, ang buong Ukraine ay atin. Mayroon tayong lumang panuntunan na kung saan man tumapak ang sundalong Ruso, atin iyon." Malinaw na tila nais ng Kremlin sakupin ang mas malaking bahagi o buong Ukraine. Bagaman maraming eksperto ang nagsasabing aabutin ng ilang dekada bago tuluyang masakop ang buong bansa, mukhang hindi ito naging hadlang kay Putin sa kanyang kampanya ng pananakop. Patuloy niyang iniuutos sa kanyang mga tropa na sumulong pa, habang marami ang namamatay at nalulugi ang Russia sa buhay, kagamitan, pera, at yaman. Unti-unti pa rin itong nakakamit ng tagumpay sa frontline.
na naging plataporma ng kamakailang paglusob sa rehiyon ng Dnipro. Dinala pabalik kay Voron, isa sa unang maliliit na pamayanan sa Dnipro na tinangkang sakupin ng puwersang Ruso. Sa katunayan, kamakailan lamang ay inihayag ng ikalima Tank Brigade ng Russia na tuluyan na nitong nasakop ang lugar. Ngunit mukhang hindi nila inasahan ang lakas at tibay ng 225 Separate Assault Regiment ng Ukraine na siyang inatasang magtanggol sa rehiyon. Ang 225 TAF ay isa sa pinakamaaasahang mga rehimento ng Ukraine mula nang magsimula ang digmaan. Unang nabuo ito sa Kharkiv at lumahok sa matinding labanan sa Kharkiv noong mga unang buwan ng digmaan na tumulong pigilan ang pananakop ng mga Ruso sa lungsod. Sumali rin ito sa labanan sa Bakhmut, isa sa pinakamatinding labanan sa Europa mula ikalawang digmaang pandaigdig. Nakipaglaban din ang unit sa Avdiivka at Chasiv Yar, pati na rin sa pagsali sa 2024 Kursk Offensive, kung saan nasakop nila ang mga pamayanan at baryo ng Russia bago umatras pabalik sa Ukraine habang unti-unting naitaboy ng mga puwersa ng Kremlin. Sa Russia, binanggit ng state television ang Elite 225th Regiment na may ilan sa pinakamahusay na gamit mula sa kanluran. At marami ng ulat mula sa frontline tungkol sa regiment na ito, na matagumpay na nahuhuli ang mga komandante ng Russia at nabibigla ang kalaban. Hindi na nakapagtataka makarinig ng panibagong kwento ng tagumpay tungkol sa epektibong unit na ito. Hindi nagtagal matapos ang pag-aangkin ng mga Ruso na nasakop nila ang maliit na baryo ng Voron. Pinatunayan ng ika-225 na sila ay lubos at nakakahiya talagang nagkamali. Isang video ang inilabas na nagpapakita ng lawak ng kontra-atake ng Ukrainiano sa lugar. Sa video, makikita ang dalawang Bradley Fighting Vehicles ng Ukraine na unang ibinigay ng United States noong 2023 at mula noon ay nakikita na sa mga labanan sa Ukraine. Madaling nakakalusot ang mga Bradley sa mga hadlang dahil sa kanilang pambihirang liksi. Dumaan sila sa kalsadang tumatawid sa Voron papunta sa mga lugar na may puno at halaman sa gilid. Maraming sundalong Ruso ang nagtatago doon, umaasang hindi sila mapapansin ng mga Bradley. Walang suporta mula sa himpapawid, armor o artilyeriya. Alam nilang di sila tatagal laban sa mga paparating na armored infantry vehicles. Pero alam ng mga puwersa ng Ukraine kung saan nagtatago ang mga Ruso at nagkaroon ng putukan. Sa video, makikita ang Bradley na nagpapaputok sa mga puno gamit ang M242 Bushmaster 25 mm autocannon. Sikat ang mga ito dahil sa epektibong abot na 6,000 600 talampakan, 2,000 metro, at kakayahang makapagpaputok ng 200 bala bawat minuto. Mukhang sinubukan ng mga Ruso na gumanti dahil may maliit na pagsabog, marahil mula sa drone o rocket-propelled grenade na tumama sa lupa malapit sa isang Bradley noong isang pagkakataon. Pero sa kabutihang palad, hindi ito nasira at mukhang wala ng ibang paraan ang mga tropa ng Kremlin para labanan ang 33 toneladang sasakyan na may 10 tao. Walang dagdag na detalye kung gaano kalaki ang pinsala ng mga Bradley o kung ilan ang nasawi o nasugatan. Ngunit malabong may maraming tropa na nabuhay para ikwento ang kanilang karanasan matapos harapin ang nakakatakot na lakas ng putok ng isang BFV sa halos point-blank na distansya. At isang bagay ang sigurado, hindi na maaring sabihin ng mga Ruso na nasakop o nakuha nila ang Voron. Ang mga Bradley ng Ukraine ay nasa lugar, handang umarangkada anumang oras at lipulin sila. Maikli lang ang video, pero marami kang matututuhan dito. May maganda, may hindi rin maganda. Sa negatibong banda, malinaw sa video na sumusulong ang mga Ruso sa Dnipro, na hindi maganda para sa Ukraine. Hanggang sa puntong ito, nakapokus ang Kiev sa kanilang depensa sa mga pangunahing frontline na rehiyon ng Kherson, Donetsk, Luhansk at Zaporizhia, habang pinipigilan din ang maliliit na pag-atake sa mga lugar tulad ng Sumy at Kharkiv. Ngayon, may panibagong rehiyon na naman silang kailangang ipagtanggol. At inamin mismo ng pangkalahatang kawani ng sandatahang lakas ng Ukraine noong Agosto 26 nang mag-post sila sa Facebook upang ipaalam sa mga taga-subaybay sa buong mundo ang pinakabagong pag-usad ng Russia at ang pagsisikap ng Ukraine na itaboy sila pabalik. Sa hangganan ng Donetsk at Dnipropetrovsk, napigilan ng depensa ng Ukraine ang pag-usad ng mga Ruso at patuloy nilang kontrolado ang baryo ng Zaporizhzhia. Sa kabila ng pagsisikap ng kalaban na sakupin ang pamayanang ito, aktibo ring nagaganap ang mga labanan sa paligid ng baryo ng Novogeorgievka. Ang ating mga sundalo ay nagdudulot ng malaking pinsala sa kalaban. Winawasak ang maraming mananakop araw-araw. Mali ang impormasyong tungkol sa pananakop ng mga Ruso sa dalawang pamayanang ito. Ang post ay lumabas kaagad matapos iulat ng Open Source Intelligence Deep State Monitoring Group na dalawang maliit na pamayanan malapit sa hangganan ng Dnipro, Donetsk at Zaporizhia na mga rehiyon ay nasakop ng Russia. Unang beses na iniulat ng mga tagamasid sa labanan na nakontrol ng Russia ang teritoryo ng Dnipro. Sa kabila ng maraming tangkang paglusob noon, Matagumpay na napigilan ng Ukraine ang mga pag-atake ng Russia dito. Ngunit ang rehiyon ay dumaranas ng lalong matinding presyon. Nakakaranas ito ng mga pag-atake mula sa himpapawid at artilyeriya araw-araw at kinumpirma ng Kremlin na ipagpapatuloy nito ang pagtutok sa rehiyon. Sinabi ng tagapagsalita ng Moscow na si Dmitry Peskov sa state media ng Russia noong Hunyo na bahagi ito ng plano ng bansa na magtatag ng tinatawag nilang buffer o security zone sa loob ng Ukraine, di umano'y para protektahan ang interes ng Russia at maiwasan ang pag-ulit ng mga kontra-atake tulad ng Ukrainian Kursk Offensive noong nakaraang taon. Sa mga susunod na linggo at buwan, maliban kung may malaking pagbabago, asahan ninyong magkakaroon pa ng ulat sa pag-atake ng Russia papasok ng Dnipro. Malaki ang posibilidad na mabigo ang marami sa mga pagtatangkang ito dahil napatunayan ng Ukraine ang matinding paglaban sa harapan. Sa paggamit ng intelihensya, mga armored vehicle, artilyerya, air defense systems, at iba pang sandata para ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Hindi maiiwasan ng Russia na patuloy makaranas ng mga sugatang sundalo at namamatay habang lumalaki ang kanilang pagkalugi araw-araw. Sa paglipas ng panahon at patuloy na paggamit ng dahas sa digmaan, posible ring makamit nito ang tagumpay sa huli. Maaaring maapektuhan nito ang maliliit na pamayanan gaya ng Voron sa hangganan ng rehiyon bago tumungo sa mas malalaking bayan at lungsod. Kung masakop ng kanilang puwersa ang mga sentro ng lohistika, mapapatibay nila ang posisyon, makakagawa ng buffer zone, at magpapatuloy sa pagsulong. Maaring matagal bago mangyari ito, pero posible pa rin. Iyan ang masamang balita. Pinatutunayan ng insidente sa Voron na nauubusan na ang Russia ng armor at kontra-tangke. Na magandang balita para sa Ukraine, bukod sa isang drone o rocket-propelled grenade sa video na sumabog ilang talampakan mula sa Bradley. Ang mga tropang Ruso sa Voron ay tila walang sapat na paraan para kahit man lang makapinsala sa mga BFV, lalo na ang sirain ang mga ito. Kailangan lang nilang magtago sa mga tropa at umasa na makaligtas, habang walang tigil na nagpapaputok ang ika-225 na rehimento ng Ukraine. Kadalasang nangyayari ito sa buong harapan. Sa mga nakaraang linggo at buwan, maraming maliit na grupong sundalong Ruso ang pinapadala sa Ukraine. Naglalakad o sakay ng simpleng sasakyang sibilyan gaya ng motorsiklo at pick-up truck. Wala silang nakuha kahit anong armored na sasakyan, personal carrier o sasakyang pandigma tulad ng tangke na susuporta at magpapanatili sa kanilang ligtas. Marami rin sa kanila ay armado lamang ng mga payak na rifle at iba pang sandata.
Sa halip na mga kagaya ng anti-tank rocket launcher na kailangan nila para magkaroon ng tsansa na mabuhay kapag nakaharap nila ang mga sasakyan tulad ng BFV o iba't ibang tangke na nasa kamay ng Ukraine, gaya ng American M1 Abrams at German Leopard 2. Sa madaling salita, habang ang Russia ay nagsasagawa ng maraming pag-atake sa mga lugar tulad ng Donetsk, Zaporizhia, at maging ngayon sa Dnipropetrovsk, ginagawa nila ito gamit ang napakakaunting mga kagamitan at medyo mahihinang grupo ng mga sundalo. Dahil dito, sa kabila ng tila pinakamabubuting pagsisikap nito, kakaunti lamang ang nakukuhang teritoryo ng Russia habang patuloy itong nagkakaroon ng napakalalaking pagkalugi. Hindi ito unang beses sa digmaang ito na napatunayang mali ang mga taktika nila at walang kakayahan ang kanilang mga kumander. Sinubukan nilang sumugod ng sobra sa napakaraming lugar at masyadong mabilis, kaya sila'y na-overextend at nagbayad ng malaking kapalit para dito. At sa huli, ang responsibilidad para dito ay umaabot mismo sa pinakataas, kay Putin mismo. Malinaw na gusto ng leader ng Kremlin na magpakita ng lakas nitong mga nakaraang linggo bilang paghahanda sa kanyang summit noong Agosto 15 kasama si Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na ginanap sa Alaska. Gusto niyang agad makuha ang mas maraming teritoryo ng Ukraine kahit ano ang kapalit para mapalakas ang posisyon niya sa negosasyon at ipakita na tila ang Russia ay umaangat papunta sa isang uri ng matinding tagumpay. Sa simula, malamang na inisip ni Putin na naging matagumpay ang kanyang plano dahil nagawa ng Russia na magkaroon ng ilang tagumpay sa ilang lugar. Nagbunga ang mga pabigla-biglang pag-atake nito sa rehiyon ng Donetsk, lalo na kung saan nabasag ng mga puwersa ng Kremlin ang depensang linya ng Ukraine. Hilagang silangan ng lungsod ng Pokrovsk, na matagal ng lugar ng matinding labanan at itinuturing na isa sa mga pangunahing target ng Russia. Tinangka nilang palibutan ang lungsod para putulin ang supply at atakihin ang Pokrovsk mula sa iba't ibang direksyon. Pumalpak ang plano dahil sobrang nagtuon ang Russia sa Pokrovsk, kaya naiwan bukas ang ibang lugar. At kahit ang mga sundalong nakalusot malapit sa Pokrovsk ay natagpuang naputol ang kanilang linya at kulang sa kinakailangang supply, armas, baluti, at suporta na kailangan nila para magsagawa ng karagdagang opensiba. Sinamantala ng puwersa ng Ukraine ang pagkakataon at nagsagawa ng kontra-atake sa Pokrovsk at iba pang mahalagang lugar. Una silang naghukay ng trinsera at ipinagtanggol ang kanilang posisyon laban sa Russia bago lumaban pabalik sa mga lugar tulad ng Torsk, kung saan halos imposibleng mapasok ng mga tropang Ruso ang lupaing hawak ng ika-63 at ika-60 mekanisadong brigada ng Ukraine. Sa kagubatan ng Serebryansky, ginamit ng Ukraine ang first-person view drone para sirain ang dalawang Russian BMP-2 infantry vehicles. Nagpadala rin ang Ukraine ng isang tangke sa lugar na ito upang maglunsad ng malapitan na putok laban sa mga tropang Ruso na nagtatago sa mga wasak na gusali.
Konektado ito sa estratehiya ng Ukraine na nagpapatatag ng mahalagang frontline, pumipigil sa pag-usad ng Russia, at naglulunsad ng kontra-atake kapag tama ang pagkakataon. Ang taktikang ito ay malinaw na inilarawan ng Amerikanong open source intelligence analyst na si Andrew Perpetua, na nagsabing sinusubukan ngayon ng Kyiv na patatagin ang frontline, bawiin ang ilang posisyon, palakasin at palawakin ang gray zone sa iba. Pinuna rin ni Perpetua ang pamamaraan ng Kremlin nitong mga nakaraang linggo na nagmumungkahi na labis na lumampas ang Russia sa kanilang kakayahan. Totoo yan, at si Voron ang pinakabagong halimbawa niyan. Hindi makabuluhan para sa Russia na magpadala ng tropa para sakupin ang mga baryo gaya nito kung kayang burahin ng Ukraine gamit ang kanilang sasakyan, kinabukasan lang agad. Dahil may mga Bradley na nagbabantay sa mga pangunahing lugar sa unahan, lalong mahihirapan ang puwersa ng Russia na makamit ang malaking tagumpay. Pansinin, nakatanggap ang Ukraine ng mahigit 300 BFV sa kabuuan. Hindi lahat dito ay gumagana pa. Ayon sa Open Source Intelligence Analyst Group gaya ng Oryx, nawala na ng Kiev ang mahigit 100 sa mga ito, kung saan 95 ang sinasabing nawasak at 13 pa ang nasamsam ng mga Ruso. Posibleng may iba pang naiwan sa delikadong lugar o iba't ibang antas ng pagkasira. Ayon sa ulat, may 6 pa ring batalyon ng Bradley ang hukbong sandatahan ng Ukraine. Bawat isa ay may 31 BFV kabuuang, 186 na sasakyan. Baka kaunti na lang ang natitirang Bradley sa Ukraine, pero malinaw na mahusay nila itong ginamit sa buong digmaan. Nagsimula ang kasaysayan ng mga sasakyang ito noong dekada 1960. Sa maraming paraan, sila ang naging sagot ng Amerika sa BMP Infantry Fighting Vehicles ng Unyong Sobyet noong Cold War. Katulad ng BMPs, ang Bradley ay ginawa para magbigay ng lakas ng apoy at magdala ng mga tauhan sa isang sasakyan. Nagbukas ito ng isang bagong panahon ng pakikidigma sa proseso. Iba't ibang bersyon ng Bradley ang ipinakilala sa paglipas ng panahon, kung saan ang orihinal na disenyo ay nakatanggap ng iba't ibang pag-upgrade at pagpapabuti. Kaya nananatiling mahalaga at akma ang mga sasakyang ito sa makabagong pamantayan ng militar. Nakuha ng Ukraine ang M2A2 na inilabas noong 1988. Bagaman hindi ito ang pinakabago at pinakamagandang bersyon ng Bradley, isa pa rin itong napaka-versatile, maaasahan at makapangyarihang sasakyan. May 600 horsepower na makina, kayang umabot ng 35 milya kada oras at mahusay magmaniobra kahit sa mahirap na daan. Kasama rin dito ang nabanggit na Bushmaster Autocannon, na madaling makapigil sa malalaking grupo ng tropa at kayang wasakin ang mga infantry sa isang iglap. May BGM 71 tube-launched, optically tracked, wire-guided anti-tank missiles ang BFVs, kaya kaya nitong labanan kahit anong armored vehicles o tangke na makaharap. Dahil sa aluminum steel, composite armor at iba pang pananggalang, matibay at mahirap pasukin ang mga BFV. Kaya nilang tiisin ang putok ng rifle, rocket-propelled grenade at iba pang anti-armor na sandata. Isa ito sa dahilan kaya marami pa rin sa kanila ang buo at patuloy na nananakit. Ilang taon matapos dumating sa Kiev, napatunayang sobrang popular ang mga Bradley sa mga sundalong Ukranyano. Maraming nagpapasalamat sa mga sasakyang ito dahil nailigtas nila ang buhay at natulungan sa mahihirap na labanan o pagtatanggol ng mga lugar. Nakatuklas ang Ukraine ng bagong paraan sa paggamit ng Bradley. Hindi lang sa depensa, kundi bilang magaang tangke para magsiyasat o manguna sa pagsalakay sa posisyon ng Russia, gaya ng ginawa nila sa Voron. Dahil dito, maraming beses na matagumpay na gamit ng Ukraine ang mga Bradley sa mga nagdaang taon. Noong huling bahagi ng 2023 halimbawa, isang Bradley ang nakunan sa kamera na winasak ang isang grupo ng mga Russian na armored vehicles. Marami pang ulat ng BFV na nakakapatumba ng maraming kalabang sundalo. Pati ang mga Ruso ay umamin na ang Bradley ay isa sa pinakamagandang sasakyan ng Ukraine. Nahuli nila ang unang Bradley nila noong Nobyembre 2023 at simula noon, inaral nila ito ng mabuti. Natuklasan nila na sa maraming aspeto, mas mataas ang kalidad ng BFV kumpara sa sariling BMP-3 fighting vehicles ng Kremlin. Ayon sa ulat ng Russia, mas matibay ang Bradley kaysa sa BMP-3 laban sa mga projectile at bala. Bago pa man banggitin, pagdating sa proteksyon laban sa mga mina, mas mataas ito kaysa sa BMP-3 dahil sa aluminum at bakal na sheet sa ilalim, anti-mine polymer mat sa loob, at shock-absorbing na upuan para sa tropa. Ayon sa ulat, nahirapan ang BMP-3 na mapinsala ang armor ng BFV habang binibigyang diin din ang mas mataas na firepower ng Bradley at nagtapos sa impresyon na nalalampasan ng Bradley ang BMP-3 pagdating sa operational at technical na katangian. Dahil sa kakayahang makapasok sa combat compartment mula sa troop compartment, mas madaling ayusin ang power unit, generator, combat compartment, at barrel ng kanyon. Mas maikli ang oras ng technical na maintenance para sa mga pangunahing bahagi at asambleya dahil sa mas madaling pag-access. Mas maikli ang oras at mas kaunting hirap sa pagpapalit ng mga pangunahing bahagi at asambleya. Ayon sa pananaliksik ng Russia, Dapat kumuha ng inspirasyon ang mga military designer mula sa Bradley at isama ang ilang disenyo nito sa mga susunod na sasakyan na nagpapakita kung gaano nila ito labis na nirerespeto kahit labag sa loob nila. Samantala, patuloy na napapakinabangan ng Ukraine ang kanilang Bradley fleet at naghahanap ng paraan para pataasin ang survivability ng mga ito. Naglalagay sila ng bakal na hawla at goma bilang armor para protektahan ang sasakyan laban sa drone at pahabain ang buhay nito. Sa madaling salita, kailangan pang harapin ng Russia ang mga Bradley ng Ukraine sa mga susunod na panahon. At gaya ng ipinakita sa Voron, kakaunti lang ang paraan nila para labanan ang mga ito. Ngayon, alamin kung paano pinapabuti ng Ukraine ang kanilang Bradley sa aming bagong video tungkol sa mga bagong upgrade ng armor na inilabas kamakailan. Tingnan ang aming paliwanag kung paano nilabanan ng puwersang Ukrainian ang pagsulong ng Russia sa Donetsk para mabawi ang teritoryo. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe din sa aming channel para lagi kang updated at alam ang mga pinakabagong balita at kaganapan mula sa frontline.